Magandang araw muli, mga kapatid. Kumusta ang ating mga buhay sa nakalipas na linggo? Ako medyo hindi gaanong maganda ang aking pakiramdam. Medyo mayroon akong konting flu. Naway magawa ko itong mensahe na maayos pa rin. Parang may sipon na may ubo konti dahil uso dito ngayon ang pagbabago ng panahon mula sa South Monsoon, no, to Northwest Monsoon. Ito yung amihan. Ganun pa man, tayo pagpapatuloy sa gawain natin sa pangangaral ng salita ng Diyos. Tayo manalangin. Our God, our Father, we commit to you our minds, our attention, that you will teach us once more as we give ourselves to hear your word. Make us hear in faith and make us also understand everything that we hear, that they be truly grace that will minister to us, that will revive us, <coughs> that will bring us strength again for this week. In Jesus' name, Amen. <coughs> Mga kapatid, ating pinag-usapan sa nakalipas na linggo ang mga bagay tungkol sa ating pagsama-sama bilang magkakapatid, bilang iglesia. At yun ay mga paalaala na mga aral nga ang ating lakad na nararapat sa ating pagkatawag. Kailangan magkasama yung lakad doon sa pagkatawag. Yan ang sinabi ni Pablo doon sa Efeso. At <clears throat> dahil wala ako dyan, ay sana'y nariyan ako at kasama ninyo. Ngunit dahil wala ako, nais ko lamang na kayo'y laging iglesia, church na maayos, nagsasama-samang nagkakaisa.
At ito ang ating mensahe ngayon. Noon, ang lakad na nararapat sa ating pagkatawag, binanggit na natin ang tinatawag na pagkakaisa. Ngayon, ano ang mga tungkulin sa nagkakaisang pagsasama? Tungkulin, mga responsibilidad, mga gawain ng isang samahan, no? Pagsasama na nagkakaisa. Kaya mga tungkulin sa nagkakaisang pagsama-sama. Naway matapos natin ito ngayon. Kung hindi, ay tuloy natin sa sunod ang kalahati. O baka maging tatlo ito dahil dito tayo ngayon sa mga positibong utos dahil may mga negatibo rin. Sorry kasi hindi nga maganda gaano ang aking pakiramdam. Naway <laughs> panalangin niyo ako. Okay. Ang Biblia nagsasabi na tayo'y sa Roma 12:4 at 5 at sinabi, sapagkat kung paano sa isang katawan ay mayroon tayong mararaming mga bahagi at ang lahat na mga bahagi ay hindi man magkakatulad. Kaya tayo, kahit marami, ay iisang katawan kay Kristo. At ang bawat isa ay bahaging magkakalakip sa isa't isa. Tingnan mo, ay bahaging magkakalakip sa isa't isa. Kakasama tayo. Parang, hindi lang parang kagaya ng katawan natin magkakalakip. Ang ulo kalakip sa katawan, ang mata kalakip sa katawan, ang bibig, ang kamay, ang paa, ang mga balat mo. Lahat ng bahagi ng katawan ay <coughs> kalakip sa iyong katawan. Ikaw at ako, magkakalakip tayo sa iisang katawan. At sabi naman ng Epeso 4:3, nagsisikap na pag-ingatan ang pagkakaisa sa Espiritu sa buklod ng kapayapaan. Itong samahan natin sa iglesia, sa isang church, ay dapat na pinag-isa ng Espiritu ay dapat imintinar natin na isa. Dapat ay magkakaisa ayon sa pagsunod natin sa Diyos. At ang Biblia nagsasabi na ng ating mga tungkulin sa pagkakaisa. Paano tayo magkakaisa? Ang iglesia, ang church, tayo.
At mayroon itong tinatawag na the one another's, ang mga isa't isa. Sa Biblia ay itinuring na ang ating mga tungkulin sa ating samahang nagkakaisa ay itong mga utos ng Biblia sa atin, no, sa isa't isa. Sabi nila mayroon itong 21 at dito sa ating binilang ay ang iba kasi nagkakasama-sama ay umabot lang ako sa 14. Sana matapos natin ang 7. At sa sunod naman ang isa pang grupo ng 7. At ito'y mga positibo. Mayroon ding mga negatibong bagay. Ito'y mga isagawa sa ating pagsasama-sama. Mayroon namang ating hindi dapat isagawa na tungkulin. Tingnan natin ngayon kung ano-ano ang ating mga tungkulin sa isa't isa upang at magpapatuloy at mapanatili ang ating nagkakaisang pagsasama. Una, ito ang pinakamalaking tungkulin, pinakamabigat at pinakamahalaga. Mag-iibigan sa isa't isa. Yan ang una nating tungkulin. Tinawag tayong mag-iibigan sa isa't isa. Tanda ng pag-ibig. Tanda ng pagiging alagad ni Kristo ang pag-ibig. Sinabi nga ng Juan, 13:34-35. Isang utos ang ibibigay ko sa inyo, na kayo'y mag-iibigan kung paanong inibig ko kayo, upang gayon din mag-iibigan kayo sa pamamagitan nito. Makikilala ng lahat ng mga tao na kayo nga ay aking mga alagad kung mag-iibigan kayo sa isa't isa. Kaya makikilala nila diyan, dito, makikilala kami kung saan man ang iglesia itinatayo, ay doon sila makikilala sa kanilang pag-iibigan. Yan.
Yan ang unang tawag, ang unang tungkulin natin, mga kapatid. Mag-iibigan tayo. Hindi ito salita, hindi ito nasusulat lamang, kundi isang tunay na utos na dapat isagawa. Di ba? Mag-asawa, sabihin lagi, "I love you, I love you." Ganun din tayo. Iniibig mo ba ang kapatid mo? Iniibig ba natin ang ating kapatid sa iglesia? Tanong mo sa sarili mo yan at titingnan mo rin ang bawat isa. <laughs> Itanong mo sa sarili, iniibig ko ba si, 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 si? Yun. Tingnan mo sila. At kung hindi, nagkakasala ka. Kasi tinuruan tayo, sinabihan tayo, inutusan tayo mag-ibigan. At kung tayo nagkasala, hingi tayo ng patawad. Tawad kapatid, hindi kita iniibig. Ngayon, iibigin na kita. Dapat harapin natin itong utos na ito sapagkat inutos ng Diyos. Pangalawa, magpasakop sa isa't isa. <coughs> Submit to one another. Tinawag naman tayo, tapos mag-ibigan, tinawag din tayong magpasakop sa isa't isa. Efeso 5:21. Dahil sa takot sa Diyos na nagpapasakop sa inyong mga sarili sa isa't isa. Oh. Sa takot sa Diyos. Ang ating pagpapasakop sa isa't isa ay dahil sa ating takot. Banal na takot sa Diyos. Kung natatakot tayo sa Diyos, tayo magpasakop sa isa't isa. Sa unang Pedro 5:5, gayon din kayong mga nakababata, magpapasakop kayo sa mga nakakatanda. Oh? Oo, kayong lahat magpasakop sa isa't isa. Dito tinuturo ang pagpasakop ng asawang lalaki, ang babae sa lalaki. Gayon din ang babae, lalaki sa babae. Ang mga anak sa magulang. Oh. Ngunit sa iglesia, tinawag rin magpasakop ang mga nakakabata, oh, doon sa mga nakakatanda. The younger also should submit to the elders. Even elders submit to the younger. Oh, may mga bagay na hindi namin alam na matatanda, pasakop kami sa inyo. Yan. Sa pangalawa, magpasakop sa isa't isa. Oh. Yan ang pangalawang inuutos sa ating tungkulin bilang magkakapatid, mga kapatid.
Okay. Pangatlo, magpatibayan sa isa't isa. Anong English niyan? Edify one another. Magpatatagan sa isa't isa. Tungkulin natin doon sa ating pag-iibigan, sa ating pagpapasakop sa isa't isa, tayo rin ay magpapatibay, magpapatibayan, magpapatatagan. Dapat tatatag ka dahil sa akin. Titibay ka dahil sa akin. Yon ang tinatawag na tungkulin natin bilang magkakapatid. Oh, sabi ng Biblia sa Unang Tesalonika 5:11, dahil dito, mangag-aliwan kayong magkakasama at magpatatatagan kayo sa isa't isa. Na magkakasama. Yan. Maging gaya ng inyong ginagawa na. Oh, ginagawa na nila doon sa Tesalonika. Paalala lang diyan na ituloy niyo magpapatagan sa isa't isa. Yan. Ibig sabihin, magkakaibigan tayo na magaling, na maayos, kaya magpapatatagan. Dahil sa akin, yung kapatid na yan, dahil sa kanya, ako ay naging matatag na dahil dati ang hina ako. Ang hirap ko mag-isip, ngayon malakas na. Dati tamad ako, pero dahil sa kanya ako'y sumipag. Mga ganun ba? Dati ako'y sinungaling, pero sinabihan ako ng kapatid na yan. Nakita niya akong nagsinungaling, narinig niya, kaya pinagdasal niya ako. Ganun. Magpatatagan tayo sa isa't isa. Hindi tayo magpapahinaan sa isa't isa. Kung makita ba natin ng ating kapatid ay hihina tayo. Dapat tatatag tayo, lalakas tayo ayon sa salita ng Diyos. Roma 14:9, dapat tayong magsusunod sa mga bagay na magbubunga ng kapayapaan at mga bagay na magpapatibay sa isa't isa. Oh, dapat daw ang ating sinusunod ay mga bagay na nagpapatibay sa isa't isa. Sa bagay na hindi nagpapatibay, hindi nagpapalakas, huwag. Huwag natin pag-usapan, huwag natin gagawin. Yan ang pangatlo. Ito is pang-apat. Magturuan at magpaalalahanan kayo sa isa't isa. So, teaching and admonishing one another. Yan. Teaching and admonishing one another. Kanina, <clears throat> Edifying one another. Magpapatatagan sa isa't isa. Ngayon, ang ating sunod na tungkulin ay magturo, magturo at magpaalaala. Yan. At sinabi ng Colosas 3:16, dapat manahan ng sagana sa inyo ang salita ni Kristo sa buong karunungan na magturuan at magpaalalahanan sa isa't isa. Ibig sabihin, magaling tayo makinig, magaling tayo mag-aral ng salita, sapagkat yun ang ating ituturo. <coughs> Hindi tayo turo-turo na walang alam. Sinabi ni Pablo na dapat manahan ng sagana ang salita ng Diyos sa ating puso upang magpapatatag sa atin, at yun din ang gawin natin na magturo. Ibig sabihin, hindi lang kailangan ng pastor ang magturo. Tayo din, isa't isa. Mayroon tayong sharing, Bible study. Dapat pagkatapos ng mensahe, mag-sharing tayo sa mga naunawaan natin, no? Sa salita ng Diyos. Sorry, kapatid, kasi medyo nahirapan ako sa aking katawan ngayon. Bagaman patuloy natin ang ating pag-aaral. Magturuan at magpalalahanan ayon sa Colosas 3:16. Kaya walang mas magaling sa atin. Turuan mo ako, turuan kita. <laughs> May mga panahon na mahina tayo, doon ka sa ospital, ay puntahan ka ng kapatid, basahan ka ng Bible, turuan ka. May mga panahon na nagkakasala tayo, turuan tayo ng kapatid sa ating kasalanan. Pwede ganun. May mga panahon na nahihirapan tayo, tulungan tayo sa mga pagtuturo. Lalo na sa mga mas matatanda, magtuturo sa mga mas bata. No. Yan. At makinig tayo sa mga pagtuturo nila. Panglima, magtagubilinan sa isa't isa. Exhort one another. Tagubilin. Parehas din ito sa magpapatatagan, magpapatibayan sa isa't isa. Dito, tagubilin, exhorting. Ito yung panahon na mahina tayo or lupaypay tayo, tinatamad tayo, tagubilinan tayo, i-exhort tayo. Exhort, kayo parang palakasin.
Ayusin yung parang hindi maayos sa pangangaral o sa pagpapaalaala. Sa Hebreo 10:25, huwag pabayaan ang pagtitipon, ang pagkatipon sa isa't isa, kundi magpatatagubilinan kayo sa isa't isa, lalo nang nakikita ninyo ang pagpapalapit ng araw ng Panginoon. Tingnan nyo, tagubilinan natin kasi malapit na si Jesus darating. Tagubilinan kasi maraming masasamang nangyayari. Tagubilinan kasi ang tungkulin natin ang gawin ito sa mahihina, tungkulin ito sa nagkakasala, tungkulin natin doon sa mga nangangailangan ng pagpapatibay. Okay. Exhort one another. 3:13 ng Hebreo, magtatagubilinan kayo sa isa't isa, samantalang tinatawag pa ng ngayon. So, ang ating panahon ngayon, itong si Kristo'y namatay hanggang ngayon. Ngayon ang tawag niyan, today. Kaya the present life, the present generation, the present millennium. Tag 1,000 taon ito. Mahaba pala. Ay pag sinabing darating na siya, hindi natin alam. Okay. Pagmalasakit sa isa't isa at pag-iingat. Caring for one another and caring for one another. Malasakit at mag-iingat, pag-iingat sa isa't isa. Malasakit ako sa iyo dahil nagkakasakit ka. Nagmamalasakit ako dahil nawalan kayo. Dahil ganun, maraming mabibigat na bagay. Pagmalasakit, pag-iingat sa isa't isa. Care. 1 Corinto 12:25, huwag magkaroon ng pagkakapangkat-pangkat. Oh. Sabi ng Biblia. Kundi sa halip ay magkaroon kayo ng magkakatulad na pagmamalasakit sa isa't isa. Yun.
Magmalasakit sa isa't isa. Okay. At pag-iingat sa isa't isa. Tungkulin natin magmamalasakit sa panahon ng kalamidad, sa panahon ng panghihina, panahon ng sakit, sa panahon ng problema. Marami. Kailangan maalaman din natin. No? Maya di alam natin. Walang pag-iingat, walang malasakit sa isa't isa. Ang simbahan ba ay para lang magsamba ng Linggo o Biyernes? Pupunta sa church, upo, makinig. Tapos wala na, hindi. Ikaw at ako ay ginawang isa sa isang katawan upang magmalasakit, <coughs> mag-iingat sa isa't isa, magturuan sa isa't isa, magpaalalahanan sa isa't isa, magpapatibayan sa isa't isa. Pang-pito, dito tayo magtapos kasi 14 ito. Kasi medyo mahirap na ang aking pagsasalita. Magsalita ng katotohanan sa isa't isa. Speak truth to one another. Ito'y iniutos niyang 10 utos, di ba, na huwag tayo thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Huwag magsisinungaling o magsasaksi ng hindi totoo sa iba. Ganon. We bear false witness. Simply magsinungaling. Dishonesty. Tinawag tayong magsasalita ng totoo. Oh. Magsabi ng totoo sa kapatid. Magaling siya, malakas siya, matatag siya. Pero sabihin din natin ang totoo na kailangang ipaalam sa kapatid ang hindi niya tamang ginagawa. Rebuking. Maaari din. Kailangan totoo. Katotohanan ayon sa salita ng Diyos. Okay. Yan ang inuutos sa atin na sa gawa upang tayo magkakaisa. So, hanggang dito lang muna tayo, mga kapatid, dahil nahirapan akong huminga at meron kasi din akong sinusitis, no? Naatake ako ngayon dahil <laughs> kanina medyo nabasa ako sa medyo ulan-ulan at naglakbay ako ng malayo sa Dito sa bundok. <coughs> Pinagpala kayo sa mga tungkulin natin. Una, sa pag-iibigan sa isa't isa. Dapat mahal. I love you, brother. I love you, sister. Pangalawang, pasakop sa isa't isa. Pasakop ako na lalaki sa aking asawa. Pasakop ang babae sa akin bilang asawang babae sa lalaki. Pasakop ako na mas matanda sa iyo, na mas bata sa akin. Lahat tayo pasakop sa isa't isa, lalo na ang pagiging magkakasama sa iglesia. Magpatatagan sa isa't isa, magpapatibayan sa isa't isa, magturuan at magpaalalahanan sa isa't isa, magtagubilinan sa isa't isa, exhort one another. Pang hindi tayo mapunta sa dilim, kailangan medyo itulak pataas ang bumababa. Pang-anim, pagmalasakit sa isa't isa at pag-iingat sa isa't isa. At katapusan, pang-pito, sa ngayon lang, magsalita ng katotohanan sa isa't isa. Hindi tayo magsisinungaling. Medyo masakit man, sabihin. Pero sabihin ng hinahon. Kung kailangan na sabihin ng hindi dapat sabihin, sabihin. Walang sikreto basta hindi makasira. Kailangan magpatatag, magpapatibay. O Panginoong Diyos, nagpupuri kami, nagpapasalamat sa iyong mga salita na aming pinag-aralan ngayon tungkol sa aming mga tungkulin sa aming samahan ng pagkakaisa. Turuan niyo kami na tatayo sa katotohanan, tatayo sa mga aral na kami iyong tinawag upang magkakaisa sa aming samahan. Palain niyo ang mga kapatid sa Taif at turuan niyo silang tunay ngang magkakaisa at hindi palampasin, hindi iiwanan ang hindi pagkakaisa. Sapagkat nakikita niyo kami, ang bawat isa sa aming mga lakad. Naway ang inyong nakikita ay siya rin na dapat naming tingnan at gagawin sa aming buhay. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Hanggang ngayon na lang, mga kapatid, naway pagpalain kayo sa inyong pagpatuloy. Amen.